Philippine National Police nanawagan sa mga grupong nagsasagawa ng kilos protesta ngayong araw na gawing mapayapa ang pagdiriwang ng Labor Day. Luisito Santos, LA, pasok.
Nanawagan ng Philippine National Police sa mga labor group at mga magsasagawa ng mga pagkilos na gawing mapayapa at makabuluhan ang pagdiriwang ng Labor Day ngayong araw. Ginawa ng PNP ang pahayag, yan bilang pakikiisa nila sa pagdiriwang ng Araw ng Paggawa na isang mahalagang pagkakataon upang kilalanin at parangalan ng bawat manggagawang Pilipino. Sa inilabas sa opisyal na pahayag ng PNP, kanilang pinapahalaga ng karapatan ng bawat isa sa malayang pamamahayag at mapayapang pagtitipon. Kaya't nananawagan ng pambansang pulisya na isang disiplina, paggalang sa batas at pakikiisa tungo sa isang makabuluhang selebrasyon ng Araw ng mga Manggagawa. Samantala, tiniyak naman ng PNP na magiging mapayapa at maayos ang pagdiriwang ng Labor Day ngayong araw kung saan nagpakalat na sila na higit sa 60,000 pulis sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ako, si Luisito Santos ng GMA Super Radyo DZBB. Dapat totoo.
Bagong, bagong balita.
At yan ang Double B.